Yun, Nissan TD23, tara! Ring insert natin, mga tropameks. At dahil nahirapan nga po ang ating tropa na maghanap ng pyesa o ng set ring, kaya nagpa-fabrication na lang po tayo ng set ring. Kapag Nissan po kasi na valve ring, napakahirap po talaga hanapin yan, lalo kapag tamad maghanap yung auto supply na inyong pinagkukuhanan. Minsan nga may dala lang po kayong sample, mali-mali pa rin po yung binibigay nila. Kaya yun, napunta na lang po sa fabrication yung set ring. Ang una nating ginawa dyan, mga tropameks, eh, tinanggal natin yung kanyang set ring. Pasensya na, hindi na natin naipakita dahil ginawa po ng sample nga po. Kasunod niyan, pinakainan nga po muna natin ng pang valve seat yung kanyang inuupuan ng set ring at linis po natin yan ng cap brush o wire brush. Kasunod niyan, ipinasok na po natin yung kanyang mga set ring sa pamamagitan po ng plate na bakal, mga tropameks. At mayroon tayong extra na set ring dyan, yun po yung pang finishing natin para maisagad natin yung kanyang set ring, mga tropa. Bagong engine valve na nga po pala ang gagamitin natin dyan, mga tropameks. Pero para po sa akin, kung ako po yung tatanungin, hindi po natin masyadong ina-advise yung ganyang brand na engine valve, mga tropameks, dahil meron pong history sa akin yan na kapag uminit na, mga tropameks, eh kumakapit po yung engine valve sa kanyang valve guide. Mas okay pa rin gamitin yung orig na engine valve o kaya yung Fuji, mga tropameks. Pero ingat din po kayo, mga tropameks, sa Fuji dahil marami rin pong peke na Fuji. Nang maipasok na nga po natin yung kanyang mga set ring, pinakainan muna po natin yan ng ating pang valve seat. 45 degree po yung degree niya ng set ring niya, mga tropang mekaniko. Ginamitan muna po natin yan ng mechanic blue para makita po natin yung tama ng set ring sa kanyang engine valve. Kasunod yan, ipipinising na po natin yan ng ating pangbato. Naka 45 degree din po yung bato natin na ginagamit dyan, mga tropameks. O baka naman ibang bato na naman ang nasa isip nyo dyan, ha. Joke lang. Sa compressor nga po pala ng jackhammer nakakabit po yung cylinder head na yan, mga tropameks. Hindi po yan sa sasakyan. Matapos nating i-finishing ng bato, mga tropa, papakainan po natin ulit yung ilalim niyan ng 20 degree naman po, mga tropa, para maigitna nga po natin yung tama ng set ring sa kanyang engine valve. At matapos nating i-finishing yung kanyang intake, isunod naman natin yung kanyang exhaust set ring. Same process lang, mga tropa, sa ginawa nating pagbabalve seat o pagbabato sa intake mga tropameks. Magpapalit lang po tayo ng bato dyan dahil magkaiba naman po yung laki na ginagamit natin sa intake tsaka exhaust mga tropameks. Pero naka 45 degree din po ang exhaust niyan. Kasunod niyan, atin na pong i-valve lapping yan o valve grind. Ginamitan na lang po natin yan ng hand drill para naman po mabilis talaga tayo matapos kapag hand drill po yung ating ginagamit. Pwede naman po yung manual o mano-mano mga tropameks. Gamitan lang po ninyo yan ng hose o kaya grinding stick. Kaso bibili pa po kayo ng grinding stick niya. Napakamahal na po ng grinding stick mga tropa. Tapos minsan hindi pa po dumidikit sa engine valve yung grinding stick na inyong mabibili. Kaya mas maganda po talaga hand drill na lang po yung gamitin nyo. Ang importante naman po dyan, matapos nyo gamitan ng hand drill, itataktak nyo po yung finishing po niyan mga tropameks. Matapos nating i-valve grind, tinandaan na po natin ng puncture po yan para hindi na po magkapalit-palit yung kanyang mga engine valve. Kung saan po natin kasi binalve lapping yan o binalve grind, dun lang din po natin yan ibabalik mga tropameks. At isinunod na nga natin dyan yung pag-washing dahil importante matanggal po natin yung mga tira-tirang grinding compound dyan. Hindi na po natin naipakita yung pagwa-washing niyan dahil basic na lang naman po yan. Matapos nating i-washing, ikinabit na po natin yung kanyang mga engine valve at binasa po natin ng langis yan. Hindi na po natin ikakabit yung valve seal dyan o kaya yung mga valve spring dahil ang job order lang po sa atin yan, ring insert replace at saka valve lapping lang mga tropa. Yung tropang mekaniko na natin ang magkakabit ng mga valve seal tsaka yung valve spring. O di ba, less trabaho na naman sa atin. At ibinalot na natin yan ng plastic wrap para hindi na po madumihan. Shout out na rin natin ang poging-poging mekaniko ng AR Equipment, Bobby Camacho. Shout out sa iyo, boss. Deliver natin head mo. Pa-like and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga tropameks. Salamat!